Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dumating na nga itong si Tanggol sa mansyon ng mga Montenegro kasama ng kanyang grupo at kasama nga itong si Madonna. At nagulat nga sila Enteng kasama ng kanyang grupo na napakaganda at napakalaki pala ng mansyon ng mga Montenegro. At nasabi nga ni Bulldog dito na kung siya lang ang anak ni Ramon Montenegro ay hindi na siya lalabas ng kanilang tahanan at doon na nga lamang ito magpapaikot-ikot. Kung kaya't nang makita nga ni Don Julio ang kanyang apo ay sinabi niyang agad-agad na itong ipakilala sa kanya dahil gustong-gusto niya nang makita at mayakap ang tunay na anak nito ngang si Ramon Montenegro. At dito nga ay uh, agad-agad niyang ipinakilala ni Ramon at laking gulat naman ni Don Julio na talagang uh, magkahawig na magkahawig sila nung kabataan ni Ramon, kaya't hindi na nga nagdududa pa itong si Don Julio na siya nga ang tunay na anak at tagapagmana ng mga Montenegro, kung kaya't inihanda nga nila ang isang malaking salo-salo para nga kay Tanggol. At dito naman nga ay magyayabang itong si Miguelito na hindi nga sukat akalain ng lahat na ito ay gagawin ng binata na siyang ikahihiya ng kanyang pamilya. At dito naman ay kahihiyan ang mangyayari kay Miguelito dahil ang buong akala niya ay papanigan siya at katatakutan siya ng mga kanilang uh, kanegosyo at mga kanilang kapartner. Ngunit nagkamali itong si Miguelito dahil isang malaking kahihiyan ang kanyang ginawa at ipinakita sa mga tao. At dito naman ay magkakaroon na nga ng simulang hidwaan ang pamilya nga ng Guerrero at ng Montenegro dahil nga sa ginawa nitong si Tanggol nang tutukan nga siya ni Miguelito ng baril at maagaw nga ni Tanggol ang baril, kung kaya't dito nga ay lalo silang maiilag. At dito naman ay malaolga ang galawan nitong ang kapatid nitong ang si Ramon Montenegro at nitong si uh, Alberto Guerrero dahil ito ang sisira sa kanilang pamilya at ito nga ang magsisimula ng gulo upang pagsabungin nga ang pamilya ng Montenegro at Guerrero dahil mismong si May Vice Mayor ang siyang magbubulgar ng katotohanang buhay nga itong si uh, Al- uh, Ramon Montenegro na dating ngang Alberto Prias ay ibubuking nito ngang si Vice Mayor. At dito nga kaya magkakaroon ng isang matinding hidwaan at labanan sa pagitan nga ng Guerrero at ng mga Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga Sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!